Sa post-fight interview o panayam kay John Riel Casimero ng sikat na broadcaster na si Jim Gray, pagkatapos niyang makaiscore ng panalo via split decision kontra kay Guillermo Rigondeaux para mapanatili ang kanyang W B O Bantamweight Championship title, ay sinabi ni Casimero ang kanyang plano. Tatlong boksingero daw ang plano niyang kalabanin at talunin. Kasabay ng pagpapaliwanag niya ay ang pagpapakita niya ng kanyang tatlong daliri. Una daw sa plano niya ay si Rigondeaux na nagawa na niya at tinalo na niya, sabay tupi ng hintuturo na daliri niya. Pangalawa si Donaire, sabay tupi naman ng kanyang palasinsingan. Tapos ang natira na nakikita na lang ay ang kanyang middle finger at sabay sabing sunod si Naoya Inoue.
You know, uh, my my target for my promoter is a three opponent. First, Rigondeaux finish, finito, and second, Donaire, and next, Naoya Inoue.
Let's go, champ.
Itong senyas na middle finger lang ang nakaunat at nakatiklop na ang mga natitirang ibang daliri ay kalimitan ginagamit para ipakita ang pagkagalit sa pinapakitaan nito. Galit nga si General Casimero dahil sa hindi pagkatuloy ng nakatakdang laban sana nila ni Naoya Inoue noong April twenty twenty. At ang galit o pagkabwisit ni Casimero na ito kay Naoya Inoue ay dahil sa pinaghandaan niya si Inoue. Gumastos sila ng pamasahe papuntang Amerika. Renta ng tinuluyan nila sa Amerika, bayad sa sparring partner at mga trainer, syempre pati na rin ang pagod sa pag-aaral ng strategy at pagod sa training, at na-stranded pa sila sa Amerika ng halos limang buwan. At hindi niya nakasama ang kanyang pamilya na nandito sa Pilipinas sa panahon ng pagpapanik sa pandemya. Tapos hindi rin pala matutuloy ang kanilang labanan. Napospon nga ang laban nila Casimero at Inoue dahil sa COVID nineteen pandemic at nireschedule ito sa August twenty twenty, pero hindi pa rin ito natuloy dahil nabigong makakuha ng U S visa sa panahon ng laban si Inoue. Namalagi si Casimero sa Amerika at naghintay kay Inoue at umaasang matutuloy ang laban nila. Pero ang masakit para kay Casimero ay nung nakarating na sa wakas sa Amerika si Inoue ay iba ang kinalaban nito. Ang piniling kalabanin ni Naoya Inoue ay si Jason Moloney na taga-Australia, kung saan umiskor siya ng round seven na T K O para mapanatili ang kanyang malinis at walang talong record. At dito na tinadtad ng pang-aasar ni Casimero si Inoue, tulad ng pagtawag niya na Japanese Turtle si Inoue, at sinabihang takot at duwag ito sa kanya, kaya umatras sa laban nila.
Inoue! Where am I?
Yeah, the real monster, baby, the real monster.
Where Inoue? Come on, man! You're a monster? Motherfucker! No, you are no monster. You are a you are a uh, Chinese, uh, Japanese turtle. No monster, man.
It's, it's, Inoue, he scared me. Fuck, motherfucker, come on. You next. I want Inoue, but you know, Inoue, he, he fight the Jason Moloney. That's is that easy, man.
Dahil sa desisyon ni Inoue na piliin ang ibang kalaban, ay kinailangan ng kampo ni Casimero na mabawi ang ginastos nila at kumita din. Malaki pa rin naman ang kikitain ni Casimero kahit sino pa ang kalaban niya dahil may hawak naman siyang titulo. Ang lalo pa't sikat ang makakalaban na katulad ni Naoya Inoue. Kaya kinalaban na lang ni Casimero si Duke Micah na taga Ghana na undefeated Micah sa loob lang ng tatlong rounds para mapanatili niya ang kanyang korona. Pagkatapos naman ni Inoue kay Moloney ay isinunod niyang kinalaban ang kanyang mandatory challenger sa isa sa dalawa niyang belt na si Michael Hot and Spicy Dasmariñas nitong June ng taong ito. Sa laban nila ay tatlong beses pinabagsak ni Inoue si Dasmariñas. Sinaktan ng husto at tinapos ni Inoue si Dasmariñas sa round three sa pamamagitan ng pagbanat sa bodega ni Dasmariñas. Bale ito pa lang ang huling laban ni Naoya Inoue.
Body shot knockdowns and a knockout victory for the great Naoya Inoue.
At si Casimero naman ay nilabanan si Rigondeaux at pinanalunan ang laban sa pamamagitan ng split decision. Ang pangit ng naging laban nila, napaka-boring na laban dahil tumakbo ng tumakbo ang kalaban niya na si Rigondeaux. Nung unang round ay sinubukang makipagsabayan ni Rigondeaux kay Casimero, pero nakatikim ito ng bagsak mula sa suntok ni Casimero. Pero hindi ito iniskoran ng referee bilang knockdown. Pero sa tingin ko ay knockdown talaga ito dahil galing ito sa suntok ni Casimero. At malamang dahil dito at dahil naramdaman ni Rigondeaux na talagang malakas ang suntok ni Casimero, kaya mula noon, pagkatapos ng knockdown na ito ay puro iwas at takbo na ang ginawa ni Rigondeaux hanggang matapos ang buong laban. May mga nagsabi naman na hindi daw marunong mag-cut ng ring o paiksin ng ring ni Casimero, kaya hindi niya mahabol at hindi niya mapatamaan si Rigondeaux. Sabi naman ni Pacquiao ay magkatulad sa naging laban niya kay Mayweather ang naging laban ni Casimero at Rigondeaux. Sabi ni Pacquiao, I'm happy. I'm glad that Casimero retained his belt. But the thing is, his opponent did not want to fight him. It's like Manny Pacquiao versus Mayweather.
Senator, how did you see Casimero's performance? He won. Big win for him.
Yeah, I'm happy. I'm glad that uh, he retained his uh, belt. Uh, but the thing is, uh, his opponent don't want to, to fight him. <clears throat> It's like uh, Manny Pacquiao, uh, Mayweather.
Sabi naman ni Sean Gibbons na yung paraan ng pakikipaglaban ni Rigondeaux dito sa laban nila ni Casimero ang pinaka nakakahiya na nakita niya sa thirty-five years na niya sa boxing.
Sean Gibbons of M P Promotions, were you concerned at all when you found out that it was a split decision?
All I can say is uh, I don't know what Tim Cheatham was looking at, but he needs to go back and uh, figure out how to score a fight because he was horrible tonight. You don't win fights on your back foot running for your life. Casimero buzzed Rigondeaux in the first round, and the guy, I've never, I, I, in my thirty-five years of boxing, that's the most embarrassing fight I've ever seen. And it didn't happen because of this man. It happened because Guillermo Rigondeaux. And I don't even know how the guy could walk around and, and, and say he was in a fight. It was horrible. So yeah, I, I was I, I was speechless when I heard split decision. I almost fell out of my freaking ring.
Nakakuha pa ang laban na ito ng nakakahiyang record o kasaysayan ng CompuBox bilang pinakakonting kombinasyon ng dalawang magkalaban na boksingero na tumamang suntok. forty-four lang ang naipatama na suntok ni Rigondeaux at forty-seven lang din ang naipatamang suntok ni Casimero. Pangalawang ikinabwisit ng Team Casimero kay Naoya Inoue ay nung nakisakay itong si Inoue sa pag-akusa kay Casimero na ayaw nitong magpa-drug testing sa dahilang P E D user ito o gumagamit ng pinagbabawal na pampalakas na gamot. Sa social media post ni Inoue noon ay sinabi niya na hindi na makakapagbunganga ulit si Casimero. Wala daw itong karapatan na pumasok sa ring at magboxing dahil iniiwasan ng V A D A testing. Sabi pa ni Naoya Inoue noon, paalam Casimero, sana ay hindi na kita makitang muli. Tinawag naman ng promoter ni Casimero na si Sean Gibbons na bobo si Naoya Inoue at hindi nakakaintindi ng English. Dahil bago pa lang ang post ni Inoue ay nauna nang nakapag-post si Sean Gibbons sa kanyang social media account na nakapag-submit na si Casimero ng papeles para sa V A D A testing para sa laban nila sana ni Donaire sa August fourteen. At ngayon nga ay napatunayan ni General Casimero na malinis siya dahil bago naganap ang laban niya kay Guillermo Rigondeaux ay tinesting siya ng V A D A o Voluntary Anti-Doping Agency sa P E D o Performance Enhancing Drugs at walang kaproble-problema na naipasa ito ni Casimero. Dahil sa ginawang pagmi-middle finger ni Casimero kay Inoue ay mukhang nabwisit na si Inoue at nagpost siya at sinabing binili na niya ang away na ibinebenta ni Casimero, na malamang ang ibig sabihin ni Inoue dito ay tinatanggap na niya ang laban kay Casimero at payag na siyang makipaglaban kay Casimero. At nakikiusap na si Naoya Inoue na ayusin na ang laban nila ni Casimero. Sabi niya sa kanyang post sa kanyang Twitter account, "Just buy the quarrel that was sold. Please organize a match." Nasabi naman ng promoter ni Casimero na si Manny Pacquiao na mas gusto niya na makalaban ni Casimero si Inoue kaysa kay Donaire at payag daw siyang ipromote ito.
Benny, do you want to see Casimero versus Donaire or Casimero versus Inoue?
Uh, I think uh, Casimero Inoue.
Inoue, yeah?
Yeah.
Why?
Thanks, guys.
Good. That's a good one.
Yeah, it is a good one.
I can I can promote that.
Ibig sabihin, kung ipinapaayos na ni Inoue ang laban nila ni Casimero ay payag si Pacquiao na ayusin at gastusan ito para matuloy na ang laban nila. Sabi pa ni Naoya Inoue na hindi daw siya magiging parang mabait na babae o santo at hindi daw siya tatahimik na lang sa panghahamak sa kanya ni Casimero sa live broadcast pa na pang middle finger sa kanya. Kaya nakikiusap na siya sa mga promoter na ganapin ng laban nila ni Casimero. Sabi ni Inoue, why should I be a good girl? Is everyone's image of Naoya Inoue a saint prince? Why do I have to keep silent? Because I was so enthusiastic that I was provoked radically and was pointed out in the live broadcast. Gusto daw ni Inoue na ganapin na ngayong kasalukuyang taon ang laban nila ni Casimero. Pero may mga kondisyon si Inoue patungkol sa timbang o weight management at tungkol sa ped testing o doping management bago siya makipaglaban kay Casimero. Tingin ko na wala namang problema sa mga kondisyon ni Inoue dahil sa doping management e pasado naman si Casimero at sa weight management naman ay nakuha naman ni Casimero ang tamang timbang sa huling laban niya. O baka naman tungkol sa rehydration clause ang tinutukoy ni Inoue na weight management. Pero tingin ko naman na kahit tungkol sa rehydration clause ang tinutukoy ni Inoue ay malamang payag naman si Casimero dito. Ang rehydration clause ay pagkakasundo ng dalawang maglalaban na meron din limit ng timbang sa oras na ng laban. Ibig sabihin, kailangan mong kunin ang timbang ng paglalabanan yung weight sa official weigh-in at bukod pa dito ay pagkatapos ng official weigh-in ay may nakasaad pa na timbang na hindi mo dapat higitan sa oras mismo ng laban nyo. Ibig sabihin, lilimitahan mo pa rin ang kain mo at paglaki ng katawan o pagbigat ng timbang mo pagkatapos ng official weigh-in. Sumagot naman sa kanyang Twitter si Casimero tungkol sa kagustuhan ni Inoue na ganapin ng laban nila. At sabi ni Casimero, Lolo Bob Arum, your apo wants to suicide. Would you let him to do it and eat shit? Sinabihan ni Casimero ang promoter ni Inoue na si Top Rank Boss Bob Arum na kung papayagan ba niya ang hawak niyang si Inoue na lumaban sa kanya at parang magpapakamatay at kakain daw ng dumi o tae. Tapos may kasama pang pinost si Casimero na picture o meme na tawang-tawa siyang hinahabol niya ang takot na takot sa kanya na sina Rigondeaux, Donaire at Inoue. Magandang laban itong Inoue versus Casimero. Makikita na natin kung sino ang tunay na halimaw sa kanilang dalawa. Tatlong belt ang paglalabanan nila kung sakali. Salamat sa inyong panonood, paki-like, comment, share itong video at subscribe ka na rin. Salamat!